I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Bilib na naman tayo ng ating Belle Mariano na kung saan maraming ang mga bashers na sinasabi na lip sync nga raw ang kinanta o naging performance ng ating Belle ngayong araw sa ASAP. Pero ito na nga guys, na kung saan ay talagang live na live nga na kinanta ito ng ating Belle Mariano kasama si Mister Ogie Alcasid. Kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento mula sa mga bula na ayon nga sa kanila, live singer Belinda will always be my weakness. Belle takes view. Narito nga guys ang sabing video na kung saan ay talagang live na live nga ang kinanta ito ng ating Belle.
Ngunit mayroon ka ng ibang minamahal, kung kaya ako'y di mo pinapansin. Ngunit ganun pa man, nais kong malaman mo, ang puso kong ito'y para lang sa'yo. Nandito ako.